Kung kailan magpapasko, saka naman kabi-kabila ang mga disgrasya sa kalsada, gaya ng tumagilid na van sa Benguet na may labintatlong sakay na pawang mga bata at senior citizens. Isang lolo ang patay. Yan ang iba pang aksidente sa Frontline Report ni Gary De Leon.
Tumagilid ang van na ito sa kahabaan ng Marcos Highway sa Sitio Salpang sa Tuba, Benguet kagabi. Ang mga sakay ng van, humandusay at napaupo na lang sa gitna ng kalsada. Sugatan ang siyam na senior citizen at tatlong bata na pawang mga residente ng Laguna. Pero isang sesenta y kwatro anyos na lalaki ang dead on arrival sa ospital. Base sa investigasyon, nawala ng preno ang van na galing Baguio at papunta ng La Union habang pababa ito sa kalsada. Naararo nito ang dalawang sasakyan na nasa unahan hanggang sa nawalan ito ng kontrol saka tumagilid. Wala naman nasaktan sa mga sakay na mga nabanggan sasakyan. Hawak na ng pulisya ang sesenta y tres anyos sa driver ng van. Tumanggi siyang humarap sa kamera, pero bago raw siya umalis ng Baguio ay maayos pa ang kondisyon ng van. Hindi na raw magsasampa ng reklamo ang pamilya ng nasawi laban sa driver. Sa Baguio City naman, nagtalo sa gitna ng kalsada ang dalawang truck driver na yan. Nabangga kasi ng truck ang isa pang delivery truck na nagmamaniobra noon sa tapat ng isang bus terminal. Wasak ang harapang bahagi na nabanggang truck. Ayon sa driver na nabanggang truck, uminit ang ulo niya dahil tila sinisisi pa siya sa aksidente.
Parang ako pa lumalabas sa ngayon na may kasalanan, eh siya na nga bumangga sa akin.
Depensa naman ng driver na nakabanggang truck, nawalan siya ng preno.
Nagmanobra kasi sa karsada, alanganin na rin ako. Eh, hindi ko na kayang pigilin. Talagang ganun. Kung minsan talaga, hindi, ta, hindi natin sukat akalain.
Nadamay rin sa banggaan ang isang delivery van. Wala naman sugatan sa aksidente pero nagdulot ito ng mabigat na traffic. Nakikipagnegosasyon pa ang dalawang driver kung mag-aaregluhan sila. Nagbabalita mula sa frontline, Gary De Leon, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.